Magandang araw po ulit mga ka-tripsters. Ngayon po ay binalikan natin itong area kung saan itinatayo ang Common Station para sa mga railways natin. Ito po yung nasa intersection ng EDSA tsaka North Avenue. Ang magiging site ng Common Station para sa LRT1 na nanggagaling dun sa Taft Avenue, yung MRT3 na bumabaybay ng EDSA, yung MRT7 na ginagawa papuntang San Jose del Monte, Bulacan, at pati na po yung ongoing construction ng subway natin, yung kauna-unahang Metro Manila Subway. Mag-update lang tayo para makita ng ating taong bayan kung ano na yung mga nangyayari, ano na itsura niya from afar, o kaya kahit na dito sa malapitan, makikita natin na kahit papano meron nang nafo-form na itsura, no? Yung framework nung Common Station yan, no? Parang may bahay ng ano, mga pundasyon, no? Maganda na kahit papano nakikita natin gumagana yung construction. Medyo siguro may talagang sometime lang bago talaga matapos ito dahil hindi naman simple ang construction. So patuloy nating i-update ito, aabangan natin ang mga nangyayari at sana matuloy ito. At sigurado naman po pag ito ay natapos ay sigurado naman na malaking kaginhawahan ng maidudulot nito para sa ating mga kababayan. Biro nyo sa isang station, doon na lang tayo maglilipat-lipat ng train, no? Hindi na pa pababa, akyat, sakay, labas. So nandun na tayo sa isang station. Napakagandang development nito at sigurado yung mga properties dito sa lugar nito nagtataasan ng value. So pagmasdan po natin at sana po kung makakapagbigay kayo ng konting like, share, subscribe sa ating channel, will be highly appreciated. Sana po ipagdasal natin ang tagumpay ng ating gobyerno lagi po. Dahil ang tagumpay po ng ating gobyerno ay tagumpay para sa sambayanang Pilipino. Maraming salamat po ulit. God bless sa Pilipinas. God bless sa ating lahat.